So ngayon, isa-sound test na po natin tong mid-high full range.
Dali ko doy.
Dugay?
Kanang kanang dagko.
Ah, di line linya didto og diri.
Ah, pag-wiring na.
Iba po to sa nasubukan namin na crown. So ito, isi-set up po to natin ngayon yung D eight na crown at itong driver unit na to, yun po ang inirekomendar namin ni Mister Customer. Yun po ang B C S four hundred, bali four hundred watts po. Ayan, at ito po ang tweeter horn. Ayan. At yung isa, sinasound test na po namin, walang box, para malaman po kung tumunog pa. Eh, kasi wala po kaming tester dito. So ito lang po ang gawin naming tester. So ngayon, isi-set up po muna natin para maka-sound test po tayo mamaya. So ayan, isi-set up na po natin yung uh, mid-high full range D eight ni Mister Customer. Ayan po ang ating mga kapasitor. At ito po ang resistor. Ito po ang para sa negative at ito po ang para sa positive. Uh, isusulda ko muna mga brad para ma-sound test po ito natin mamaya. Handa na po tong ating box.
Ba't ka nanginginig?
Ito po ang para sa tweeter at ito po ang para sa speaker. Uh, huwag na natin lagyan yung sa speaker. Maliit lang naman yung ampli niya. Ito ang terminal na uh, pinopromote namin kasi uh, madali lang po ito gagamitin. I-post lang ng ganyan, tsaka ipasok yung wire. Pag ganyan. Pag ganon. Ayan. Itong connection natin ay parallel lang po ang gamit natin. Parallel lang po ito mga brad. Mono setup lang po ang gamit ni Mister Customer. Kasi isa lang naman yung ampli niya. Itong pula ay para po sa positive. Sinadya po ito namin tig dalawa bawa uh, magkabila mga brad para safety safety po. Itong ginawa natin ay medyo mahina po to ang kinalalabasan. Pero safety safety naman po ang ating unit. Ayan. Lagay na natin dyan. Unahin po natin sa pagkabit yung speaker.
Speaker.
Itong pula ay para po sa positive. Wala na po tong wala na po tong ikinabit na mga protector mga brad. Kasi maliit lang naman yung ampli ni Mister Customer. Ang sabi niya ay three oh two lang daw. So ito lang ang isa ang ibibideo namin mga brad kasi magkapareho lang naman yung setup sa isa. Kasi dalawa po tong order ni Mister Customer. Pero itong isa lang po ang ibibideo natin kasi dahil ay magkapareho lang, magkapareho lang naman to sila ng setup. Pagbarina po ang gagamitin natin sa pag-screw dito, dapat makaganon po ang ating kamay. Yan. Okay lang po yung kamay. Ito po ang driver unit mga brad. Ayan, tingnan ninyo. Yan po ang tatak. Legit Broadway B C S four hundred. So ayan, dito po ang positive. Yan po ang tinatawag na fluorescent green. Ito po ang tinatawag na perforated screen or perforate screen. Dalawa po ito na box pero ito lang pong isa ang ipapakita namin sa iyo. So ngayon, isa-sound test na po natin itong mid-high full range na D eight kami. Yung Kevler na G X seven. So ngayon, isa-sound test na po ito natin mga brad, pero uh, pahinaan lang po natin kasi uh, gabing-gabi na po.
Dugay.
Kanang kanang dagko.
Ah, li- line linya didto og dire.
Ah, pag-wiring na.
Ang kuan pa ba kay nabali pa og ang kanang kanang dako. Eight eight box no?
Instrumental man eh.
Ha?
Kita gyud baho.
Pero parisa nag woofer speaker ah. Otro na eh. Usa ka speaker o duha.
Aduh, usa na.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng bombero.
Ay paminaw layo. Ay layo. Ha?
Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami hanggang ating gabi.
Layo, ay paminaw layo. Ha? Dili man ko dili.
Kung ako naman ay mag-aasawa,
Basta zero, zero ang volume.
pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng isang Pulis.
Pitas na.
Putok siya, putok ako sa loob, putok ang kami sa labas, putok ang kami hanggang hating gabi. At kung ako naman mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisig siya, sisig ako, sana all, sisira kami, sisira kami, pag mahuli yung rumpi.